So yun nga, no, what's up sa inyo mga tol? Eh, welcome back to my YouTube channel. For this video, tayo magsa-sunflower. Oh yeah! Subscribe! Video! Pasok! Yan, tayo magsa-sunflower mga to. Kaya lang, late na ako. Oo, late na pagpunta ko dapat no last week. Hindi na tuloy. Yan, pero meron pa naman, meron pa naman ako makikita. Meron naman para tayo makikita kahit papaano. Kahit hindi na masyadong maganda. Ayan, oh. <laughs> O, diba? Actually, first time kong pumunta ng sunflower dito. Oo, laging tulip kasi napupunta, ano, napupuntahan ko. Oo. Kasi nga, <laughs> medyo takot tayo sa init eh. Sa totoo lang, napakainit ngayon. Titiis lang ako. Kaya yan oh, ang pangit na. Hindi na maganda, sayang. Late na yung punta ko. Lanta na sila. Saka ano na rin ngayon eh, last day na ito ngayon. Next week wala na ito. Sayang. Ay, ibon no, Maya. <laughs> Hindi, hindi masyadong takot sa tao yan. Ayan, ang ganda na. Sayang.
Yan, punta tayo doon sa ano. Lakad tayo doon. Sayang. Medyo hindi na maganda. Oo. Wala eh, ganun talaga. <laughs> Meron kasi tayong ginawa nung ano. Meron tayong ginawa nung last week. Kaya hindi na ako, hindi na makapunta sa pero sayang. Pero okay lang. Hindi ko lang napansin. Parang umikot yung L E C. Napunta siya dito. Pero kasi gumagalaw pala yan. Yung L E C napupunta yan dun eh. Yung last week, yung tulip yata nandito siya eh. Ngayon lumipat. Kaya kan kanina pa ako nagtataka eh. Umiikot nga pala yan. Sayang. <laughs> Ang ganda, ang ganda nito eh. Ang ganda nitong sunflower na to eh. Kaya lang ano na talaga eh, nakantutay na eh. Sayang. Pangit na. Sayang. <laughs> Pero okay lang. Wala tayong may ano, wala tayong ma-upload eh. Hindi tayo makagala ng malayo. Ito hindi pinakita ko din sa tulip yan eh. Tulip yan dati. Puro damo na ngayon. Ah, hindi pala yan damo. Ano, bigas. Palay. Ayun, umikot nga talaga L E C. Uh, yung tulip nandito yan eh. <laughs> Sayang, pangit na. Dapat pala, last week, may ginawa kasi ko nun. Pangit. Kaya nga. Subscribe. Sayang nga. Ang ganda sana ito. Ito, ang laki nung ano. Ayun oh, ang laki nung bilog niya. Ang ganda sana niya kung hindi pa. Puro maliliit lang yung nakikita ko. Wala nang malaki. Sayang.
Sayang, ang laki. Ganda sana kung hindi pa lanta. Sayang. Uh, ah, pala, binili ko nung last week. Nung lanta. Wala, kasi, wala na kasi akong oras nun. May ginawa ako. Meron akong pinuntahan pa nun eh. Sayang ah. Init talaga. Init. <laughs> Init. Grabe na to.
So yun nga no, hanggang dito na lang tong video na ito. Kahit lanta na ang sunflower, sana na-enjoy nyo. Please like and share mga katol. Huwag kakalimutan, subscribe. Hajie Kawamoto. Oh yeah. Thank you.
Flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arm, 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 arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Sending, sending, you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went.